Ito ay pili. Pilinuts. Ito yung pili. Kaya lang, kulay green. Hindi pa to siya masyadong dapat ikuhanin doon. Kaya lang, kinuha na lang namin. Ay, hindi. <laughs> Basta kinuha na lang namin ito green. Pwede na rin to. Ang isang klase nito ay yung itim. Dapat itim ito. Kaya lang, ito pwede na. So, ganyan lang naman ito. Ito ang kinakain, ito yung balat. Kung maitim na to, pwede itong sanang kainin, yung balat. Tapos isawsaw mo sa toyo na may kalamansi na may, ano, masarap to. Ito naman, pwede itong kainin. Ganito siya, oh. Biyakin natin. Ganyan. Yan. O, diba? O, ganyanin mo lang naman. Ganyan lang naman ito ang pag ano nito, pagkuha nito ng ano. O, ayan o. Yan. Tapos ganyanin mo siya. Ayan o. Tapos medyo may balak yan ng konti. Yan o. Yan o. Ayan. Yan o. Diba? O, ayan o. Ito yung shell niya, no. Yan yung shell. Tapos, kainin mo. Harap. Diba? Harap, harap. Ah, ito, medyo mahirap sungkitin. Ganyanin mo lang siya, oh. Ayan. Harap. Harap. Ganyan. <coughs> Parang yung salita. Ganyan. Ang sobra na, ma'am. Ayan lang, oh. Easy lang, kain. Harap. Ang lasa pa nito, mano. Malatok.
Magat.
Excuse me. Magata.
Magata.
Magata sa Tagalog. Magata yan. Ganyan. Sarap. Ginagawa tong candy. Ito yung pilinuts. Pilinuts candy. Sarap to. Sarap. Dali lang naman to. Ganyan naman lang siya, oh, di ba? Ayan, oh. Nabuo ko siya, oh.
Wow.
Di ba ang galing ko, oh.
Buo.
Ganyan. Nabuo ko talaga siya, oh. Ayan. Na, ayun na. Harap, harap talaga. Yummy, yummy. Harap talaga to. Naman, harap. Wala yun. Ano? Harap, harap talaga. Ay, ito rin ba ito masarap? Mama. Ito si Ma, ah.
Ay, ma'am.
Bata din. Naikidyan na. Bilog na. Huwag mo makahiling.
<laughs> Ayan na lang ito. Dapat ang gamitin ito, itak. Ito, kutsilyo lang. Ang ganda ng ano ko, nilagyan namin ng ito, oh. Ayan. Ito. Kasi medyo nagkatanggal-tanggal na yung handle. Ganyan kaming mga ano, ganyan kaming mga mayaman.
Nagabulong.
Mga piling mayaman. <laughs> Hanggat kaya pa, pwede pa to, oh, di ba? Ngayon, oh, nilagyan na namin to ng ano, ng goma. Ayan. Ay, hindi. Hindi ko nabuo. Ayan.
Sila nga kumakain, hindi yung nagbibigay.
<laughs> Sindaman ang tawag pala nito, yung ano, nagtitilad sa Bicol. Hindi ko lang sa Tagalog kung anong pagtawag nito pag nag ano ito ng shell. Ito, nagtitilad kami dito, nagtitilad, oh, ayan, oh, di ba? Tapos ito, kakainin mo lang ito. Ganun. <laughs> Masarap talaga. Sabi ko sa inyo. Ay, dito punta kayo dito sa Bicol, marami dito sa amin ito. Susunod, pakita ko sa inyo yung ano nito, yung puno nito talaga.
Ang pasalubong.
Ganyan, ganyan. Ay, ang galing ko talaga, oh, di ba? Yummy talaga to. Tapos pag hindi mo pa yan na ano yan, dito naman sa dulo, pwede mo rin naman siyang doblehin ganyan. Ganyan. Oh, di ba? Oh, ganyan siya. Oh, tapos, ganyanin mo lang naman siya doon, oh. Busol-busolon mo dyan sa dulo.
Busol-busol.
<laughs>
Bicol yun.
Tapos, ayun, oh. Oh, yan. Oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh.
Nabuo.
Dapat ko ba itaw mo man ito?
Ha?
Video sa ibo. Itaw mo man. Ay, Jesus, Jesus.
Nagtilad naman ako. Yan.
<laughs> Cameraman ko, ngayon na siya. Ito, napa. Sabi ko. Ayan, pinakita ko na sa inyo kung ano talaga ang pag ano,
Yummy.
Yummy.
Yummy to.
Yummy.
Kung paano pag ganyan ng ano yung pili. Ito nga pala, hilaw lang to, hilaw. Mas masarap sana ito kung ito ay kulay itim. Sa taas yun talaga, yun, pwede na yung kainin. Ito pwede naman kainin to, pero masarap talaga yung kulay itim. Kasi yung balat niya, pwede mo siyang kainin talaga. Ang kulay itim. Harap talaga niya. Usaw sa toyo, na may kalamansi, na may sili. Harap talaga. Yun lang. Ngayon mo, namumula-mula. Dalaga pa siya. <laughs> Dalaga, dalaga.
Bata pa.
Bata pa. Dalagita pa lang to. <laughs> Wala mo na.
Napuon pa sa pag-itom.
Ayun lang. Nakita ko sa inyo, ha. Bye-bye na.
Bye.